Graduate.
Malakas ba yun, pre? Malakas.
Hmm.
Kulang tayo sa alak dito ah. Wala tayong pagdagdag ah.
Kaya nga eh.
Mga sir, magandang gabi po, sir. Pwede po magtanong.
Oh.
Eh, ako po ay galing pa pong Tarlac, Nueva Ecija. Pwede po magtanong. Nal- Parang naligaw ako dito eh.
Bakit?
Kasi binaba ako dito sa ano eh, Grab ko eh. Nagpa-grab ako kanina.
Oh.
Kaso mali yung ano, nagbayad ako ng
Oh, saan ba yung saan ba yung uwi mo?
ano po ako eh, sa kabila. Maynila.
Manila?
Opo. Sabi ko kasi dito, Quezon City pala daw to. Sabi nung nasakyan akong Grab. Ay, pwede po bang magtanong kung saan ang sakayan ng papuntang Maynila?
Ay, nako. Sumakay ka muna ng tricycle para Litex.
Tricycle po.
Tapos, doon ka na mag-abang ng sasakyan mo
Ah, doon po. Ah, pag umandar na po yung tricycle, doon na po ako ibababa.
sa papuntahan mo. Hmm.
Sakayan papunta ng...
Oh, sumakay ka ng bus.
Ah, sige sir, salamat po.
Hmm.
Ay, sandali lang sir. Galing pa po kasi akong probinsya. Eh, alam niyo naman sa probinsya, mahirap ang buhay. Pero, sir, ganito po kasi ako.
Oh.
Pag nagtatanong po ako, sir, pag nagtatanong ako, sir, ah, ganito po, hindi.
Ano yun? Nagtatanong ka? Damihan mo na yung tanong mo.
Ah, ay, hindi po.
Para.
Hindi po pwede. Sige, sir, maraming salamat.
Sige po. Sige, salamat.
Sandali. Hindi ko natanong yung ano. Eh, ku- kuya, ang tanong ko kasi, <laughs> pagbaba ko nandito, ano sasakyan ko?
Alin yan? Ay, pre, pre, sagutin mo, pre, sagutin mo.
Ah, saan ka papunta, sir?
Sa, sa Maynila.
Ay, Manila. Pag
Doon ako sa ano eh, ah, Roxas Boulevard.
Aros Boulevard.
Ah, Roxas Boulevard.
Pagdating mo ng Litex, tawid ka ng flyover, may sakayan sa kabila, sakay ka ng Quiapo Top.
Ah,
Mamili ka ng sasakyan mo, F X o bus.
ah, Epic o bus. Ganitong oras po ba eh, mayroon pang umano po ba yan?
Ah, may twenty-four oras yan, sir.
May, may masasakyan pa po ba ako? Kasi yung dala ko pong kangkong baka malanta.
Opo, opo po.
Para po to sa pinsan ko eh, galing pa po Nueva Ecija.
Ah, kung kung may pera ka, pwede ka na mag mag move it o angkas.
Hindi po ako marunong sumakay, sumakay sa mga ganyan-ganyan.
Mag-book ka na lang.
Ano po ba yan yung ano, yung motor?
Ah, ah, opo.
Nachachansingan daw yan, yung mga ganyan.
Ah, yun na lang suggestion ko, sir.
Tsaka baka mahulog po ako. Ma- baka po, baka po malaglag yung dala kong kangkong, sayang.
Ah, yun lang suggestion ko sa unang sinasabi ko sa'yo.
Ah,
Pagtawid mo ng flyover, may sakayan doon ng bus o F X. Kaya po, tap.
mahina na po. Ah, maraming salamat, sir.
Saan,
Sir, maraming salamat din po. Ay, ay, sir, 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 sir. Naninigarilyo po ba kayo?
Hindi po, umiinom lang kami na po ng ano po.
Ah, okay. Pag nagtatanong po kasi ako, hindi, um, pangyosi.
Ano, ano yan, sir?
Pag nagtatanong po kasi ako, ganyan po ako.
Pangyosi? Hindi, pangbili na namin ito ng gin, sir.
Kahit saan po ako papuntang lugar.
Salamat po, sir. Kasi nagiinom kami ngayon, sir, eh. Salamat po, napadaan ka dito, sir.
Ah, salamat.
Maraming salamat po.
Maraming salamat din.
Sorry, pwede to, dos.
Parang inuuto na ako nito mga, baka nililigaw. Ay, sir.
Ay, tanong ulit.
Muli, muli akong bumalik ha, kasi medyo may kulang yung aking katanungan eh.
Ay! Ay, dito po, dito po, dito po, dito po.
Ay,
Bakit, bak
Hindi nyo naman sinabi kung anong kulay ng sasakyan na sasakyan ko.
Ah, ito po sasagot po.
Oh, sinabi mo lang
Ito na po sasagot po.
ah,
Ito na po sasagot po.
yung pangalan ng sasakyan. Eh, malay ko kung ano yun.
Ito po, ito po sasagot.
sa saan po ba kayo nalilito, sir? Anong kulay po ba ang ano?
Hindi, anong, sa, anong kulay ng sasakyan ko kasi hindi ako taga rito eh. Nililigaw ako eh.
Ah, kapag, kapag, ano, kapag bus,
Papunta pong Roxas Boulevard. Manggagaling ako dito sa lugar na to.
ah,
Yung sa tricycle, alam ko na eh, sinabi na ni Kuya. Di ba sinabi mo na, Kuya?
Oo.
O dahil sa sinabi mo, eh,
Yun ang inaantay ko sa'yo.
yung kulay gray na tricycle.
galante, galante ah, galante ah.
Kulay green.
Yung kulay na lang na sasakyan ko papuntang akin.
Hindi, sir, ako na lang tanungin mo, sir.
Hindi siya na lang.
Nabibigay. Bibigay ka pala.
Okay na ba?
Ulit. Salamat ay papandagdag pa namin.
Ah, mamaya basta.
Sandali, ako tinatanong eh.
Ah? Ah?
Kanina pa kayo, nakakarami na kayo eh.
Hindi eh.
Ah, bigyan nyo naman ako.
Ah, si, si, si.
Hello.
Ay, meron ako dito.
Meron ako.
Anong kulay ba yan? Yung sinasabi nilang F X Urban yan.
Kapag F X Urban, kulay puti yun.
Kasi kulay puti.
Hmm, kulay puti.
Hindi na ako maliligaw niyan.
Pero, pero saan ka ba papunta?
Roxas Boulevard to.
Ah, sasakyan mo yung ano, yung karatulang Roxas Boulevard.
Oo.
Hmm.
Yun na yun.
Yun na yun.
Hindi na ako maliligaw.
Pero kung gusto mo, papahiram ko yung cellphone ko sa'yo. Gusto mo ba i-grab ka na lang?
Ay, hindi. Wala, wala po akong pambayad sa ganyan thirty-three ten.
Ah, okay, okay, okay.
Wala. So, kaya maraming salamat sir bago ko
Ay, thank you, thank you.
hindi na ako maliligaw.
Thank you.
Kaya, alis na ako. Salamat po. Sa inyo tatlo.
Ang dami pang score to ah.
Sa, sana bumalik ulit. Ah, galante ah.
Oo nga.
Tanong-tanong lang.